Hi guys, magandang araw. For today's vlog, gagala nga pala tayo at kasama natin ngayon si Snoopy. Makikipagkita nga pala ako sa kaibigan ko na si Jepoy. Nagaya kasi siya na pumunta kami kay Ate Maricel, yung pinsan niya dito sa South Korea. Pinilit nga lang pala ako ni Jepoy na isama ko daw si Snoopy. Kaya yun, napabili ako kahapon ng travel cage. Bawal kasi yung walang travel cage lalo pag magko-commute. Unang gala nga rin pala ni Snoopy dito sa South Korea. Kaya yun, excited din ako sa mangyayari. Kaya sinama ko na din siya. Hindi ko rin kasi siya pwedeng iwan kasi walang magbabantay sa kanya. Train nga pala yung sasakyan natin ni Snoopy papunta dun kay Jepoy. Sana all si Snoopy nakagala na sa Korea eh, no? Pinakawalan ko nga lang pala muna si Snoopy dito dahil mag-aantay pa naman kami ng tren. At habang nag-aantay nga kami ng tren, nag-jogging nga muna kami ni Snoopy dito. Wala din kasi kami magawa. Napaka-cute talaga ni Snoopy. Ang sarap kagatin sa tenga. Dumating na nga pala yung tren na sasakyan namin. Namamangha talaga ako dito sa South Korea lalo pag sasakay ako ng train. Napakalinis kasi ng train station nila. Tumayo na nga lang pala ako dito sa labas dahil malapit lang din naman yung bababaan ko. At yun si ate, nilalaro niya nga pala si Snoopy. Late ko na kasing na-videohan pero kanina pinapasok niya yung kamay niya hanggang sa makagat siya. De, joke lang. <laughs> Nakababa na nga pala kami ng train ni Snoopy at nagtaxi na nga pala ako para mabilis ako makapunta doon sa lugar kung saan ko mamimit si Jepoy. Ang ganda na nasakyan namin taxi boy, pang mayaman. Halos lahat nga pala ng mga taxi dito sa South Korea ay electric car na, kaya magaganda talaga. Maganda din kasi yung presyo ng pamasahe pag nagbayad ka. Yan nga pala itsura ni Snoopy habang nakasakay kami ng taxi. Wala siyang kaalam-alam sa mangyayari, no? Basta nakakulong lang siya. So yun, sama na natin si Jepoy, oh.
Paano buksan to? Boy, paano buksan to, boy?
<laughs>
Hawakan ko lang siya. Ay, sorry. Sorry, baby. Snoopy!
<laughs> So yun guys, magpipicture kami dito. <laughs> Nagya si Jepoy. <laughs> Picture daw kami, picture. Yung angas mo, no? Angas ng tattoo mo eh, no? <laughs> Tapos malambot ka sa aso.
Picture mo.
<laughs> Picture. Iwan natin to, iwan natin to dito. Pa-picture po, ino gago. <laughs>
Let's go. Okay, eh, eh, okay, okay, eh.
Hey! Labas ka na, Snoop!
Paano ba to? Na inang tanga to.
Snoopy, tara! Picture tayo, picture tayo.
Oh shit! Let's go! One plus one, oh. Hey, let's go. Let's do this, bro. Ano to? Suyang, ah, dalawa lang.
Snoop, tara! Snoopy, ano ba? Ano ba? Tara na! Shh! Tara dito, tara dito! Snoopy! Hmm. Picture tayo. Tara dito. Hindi na alis yung...
Boy, baka start na agad to pagkapasok ng ano.
May minuto yan.
Dali mo yan! <laughs> Wala pa ba?
Gag! Ayun o, may oras.
Seconds, dali!
Ay, gagi! May oras!
Dito ka, dito ka. Tayo ka dito.
So yun guys, ito nga pala yung kinalabasan ng picture namin. Ang kulit para kayo magjowa ni Jepoy. <laughs> So, nakarating na kami ng Sunchang. Yan ang ice cream. Oh guys, walang, walang hilo-hilo. Shh! Snoop, sino tinatawag mo? Tara dito, tara dito. Tapang oh. Dayo lang to dito ha. Tas ang ingay. Siguro naipon yung kahol niya ngayon na nilalabas. Oh. <laughs> Ang tapang oh. Tapang oh. Ito pa. Ihi ka na, ihi ka na. Oh. Hmm. Kawawa daw siya eh. Lakas talaga na ito ni Snoop. Solid, solid. Hindi siya nanlalata. Yung ibang aso pag binayay mo, <coughs> nangihina ito. Tara, tingnan niyo ah. Snoop! Oh. Oh, di ba? Walang lata-lata dyan. <laughs> Snoopy!
Ay, mo to, hindi mo gulong. Ay, may
Humihina. <laughs> Hmm, takot eh. Takot ka?
Pwede yung sumihi. Na, na, gagi nabasa yung ano niya. Nabasa yung tiyan niya.
Basa, basa ka to. Ba't ganun kami, Snoop? Ha? <laughs> Maper.
Ay, yung gusto ko eh. Hindi na makita awayan eh.
Umabot yung kamay eh.
Uy.
Snoop, bili, bili.
Hindi kita awayan kaya. Snoopy. Cute, cute. Ayun, ayun na.
Ha?
Ayun o, ang ganda ibon.
Oo nga, no? Kulay blue. <laughs> Tinawag eh. Ang ganda talaga dito eh, oh.
Anak niyo.
Sino yun? Kukuru! Kukuru! <laughs> Iba na yun eh. <laughs>
Snoopy dog. Hmm, sige, sige lang.
Pagod siya eh, oh.
Pagod talaga yan. Patakbo ka dyan, tapos tawal-tawal ka pag may tumatawal sa'yo. Snoopy dog.
So yun guys, nakarating na nga pala kami dito sa bahay ni Ate Maricel. Bagsak nga pala si Snoopy, napagod din kasi siya sa biyahe. Malayo din kasi itong pinuntahan namin. Nalulobat din pala tong si Snoopy eh, no? <laughs> Natulog na nga rin pala muna kami ng mga oras na to para makapagpahinga na din. Mamaya na lang kami gagala pag nakapagpahinga na kami. So yun guys, fast forward tayo. Kakagising nga lang pala namin at nagaya si Ate Maricel na magkape daw kami. Kaya yun, napapunta kami dito sa coffee shop malapit dun sa may apartment nila. At ayun nga guys, nilalamog nga ni Jepoy si Snoopy. Ngayon ko lang din nalaman na mahilig pala sa aso si Jepoy. Nakwento niya sa akin nung bata siya, may alaga din daw siyang aso. Tapos nawala ata or binigay. Iniyakan niya daw yun ng sobra. Kaya yun, naalala niya yung aso niya dito kay Snoopy. Wala kasi sa itsura ni Jepoy na mahilig siya sa aso. Tingnan niyo naman, pag nakita niyo yung itsura na yan, ang laki-laki ng tato, mukhang siga sa kalsada. Tapos ang lambot pala pagdating sa mga aso. <laughs> Ganda. So yun guys, ang ganda ng coffee shop dito. Pwede ka mag-swimming sa tapat to. Hey. Hindi, joke lang. Shower, oy. Yun, ganda. Doon tayo sa taas. Yeah. Uy. Sarap. Ganda boy. Sama natin si Snoop Dogg. Snoop Dogg. Ang ganda dito, Snoopy. Ah, papalipad tayo ng drone, sakto. So yun, dito tayo sa labas, mas maganda. Maganda sana sa loob. Malamig pero mas maganda dito. Yay, solo. Snoop! Snoopy! Tara, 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 tara. Sa yan, playground mo to. Ayan. Ah, sige na, takbo ka. Palipad tayo ng drone. Let's go. So yun guys, nasarapan nga ako magpalipad ng drone dito kasi napakaganda ng lugar nila Ate Maricel. Buti na lang may drone tayo at nakita natin yung ganda ng lugar nila. Napakaganda dito, wala akong masabi. Last year nga pala nagbakasyon din kami dito ni Jepoy. Chuseok din yung holiday nun. Parang mga three days ata kami nagstay dito kala Ate Maricel. Pero ngayon, isang araw lang kami mag-i-stay dito. Bukas ng tanghali, uuwi na din kami. Namiss lang talaga namin dito kala Ate Maricel. Kaya pumunta kami. Tsaka wala din daw kasi siyang taga-ubos ng pagkain. At ayan na naman si Jepoy, trip niya talaga si Snoopy eh, no? Kinukulit niya eh. So yun guys, pansinin niyo yung babae na nasa likod namin. Parang gusto niyang laruin si Snoopy. Ganyan talaga pag mahilig sa aso. Pag nakita ka ng aso, kahit anong aso pa yan, talagang lalaruin mo. Nahiya nga lang pala si ate nung napansin niyang nakabidyo kami. Bumalik na nga lang pala si ate kasi nahiya talaga siya. Parang gusto niya lang talagang laruin si Snoopy. Eh nakabidyo nga kami, kaya bumalik na nga lang siya dun sa may pwesto nila. Tamang kwentuhan nga lang pala kami dito. Yun, kamustahan. Si Snoopy, hinaharot ko na din para malibang naman siya. May pinakita nga pala siya sa akin tricks bago niya daw natutunan.
Babalatan mo sila ng prutas.
So yun guys, tuwang-tuwa nga si Snoopy sa Tito Jepoy niya. Talagang ginagawa kasi siyang baby eh. Oh. Magdidilim na nga at nandito pa rin kami sa coffee shop kung saan kami nakatambay. Ang sarap din kasi ng kwentuhan namin. Ayun, nakatulog na nga si Snoopy sa hita ko.
Hey, sorry.
Ano, iiwanan ka na.
Tulo laway mo Snoop ah. Ualis na kami. Dito ka lang.
Oo nga, no. <laughs> Tumulong lang.
Tulo laway mo boy ah. O, tara na, alis na tayo.
Iwanan na yan dito.
Iwanan na ka na.
Bye-bye.
Kalbi ka na.
Snoopy Doggy.
Hmm. Kalbi ka na.
Boy, kalimutan yung GoPro mo. Parang walang pintura to eh.
Kaya nga.
Hindi, meron yata. Oo, ano.
Ang ganda ng gantong pader po.
Oo, ganda.
Pwede to sa music store, ganito lang. Tapos nakasabit yung mga ano. Tapos ganyan, gusto ko sa pa. Ang ganda boy. Solid. Ang ganda dito. Oh, ang ganda ng ambience dito.
Patakbuhin kaya natin dito.
Takbo ka muna doon, dito na.
Oo, maligo naman na to eh.
Basa yan.
<laughs> Lagyan natin sa gitna, boy. Tingnan natin kung anong gagawin.
<laughs> Ikaw.
Ano? Ay, malalaglag. Kapag mga.
Sorry, sorry na. Ako sa uso eh. Kumakabog yung puso niya. All good. So yun guys, pabalik na nga pala kami sa bahay nila Ate Maricel. Si Snoopy nga nakasunod ng nakasunod yun sa Tito Jepoy niya. Sinusundan niya rin kasi yung cage niya, inaamoy niya. Pag naaamoy niya, yun, dun siya sumusunod. Sumama siya oh. Hindi niya alam wala na ako oh.
Tignan mo yung cage mo. Tignan mo pumasok.
Wala, iniwan na ako. Sumunod na siya sa tito niya oh. Snoopy! Snoopy! Shh! Iniwan mo na ako? O, diyan ka na ha. Bye-bye.
Ayan.
Nakatingin siya lagi sa cage niya eh.
Oo.
Iniwan mo na ako? Ha? Ah, hindi pa. Hmm, sige na, takbo ka na to. Hmm. Hmm. Yan na. Wow. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Tumambay nga muna pala kami dito sa may kubo. Nakita kasi ni Ate Maricel yung kaibigan niyang Korean. Nakipagkwentuhan muna siya. Matagal na na kasing hindi nakikita yon. Naglakad-lakad na nga lang pala muna kami ni Snoopy. Sinusulit ko lang din kasi mag-video-video sa lugar na to. Tingnan nyo naman kasi, napakaganda ng lugar nila, di ba? Ito nga palang nakikita nyo mga puno na yan. Cherry blossom yan. Summer kasi ngayon kaya kulay green yung mga dahon yan. Pero pag cherry blossom dito, napakaganda niyan. Sinusulit ko nga rin pala nakasama ko si Snoopy dito sa South Korea. Uwi ko rin kasi siya sa Pilipinas.
Ang galing ng strategy niya, boy.
Ano?
Ilaw kasi to.
Talino niya ano?
Ilaw kasi yan, tapos dyan pumunta yung mga insekto, di ba?
Oo.
Kaya mo na siya.
Gagi yung talino niya boy. Oh. Talo, talo pa tayo ng palakay. Oh. Kaya siya tumambay sa ilaw para ano eh.
Oo. Eh, dyan nga naman yung mga ano, insekto.
Talino, matalino ka. Ay, wag na. Maalis yan. Talino, ang galing ng palakay, no? Ayan o, tinan nyo.
Mga insekto,
Napap papalibutan ng insekto yung ilaw. Kaya doon siya. Ang angas ng pwesto niya, no?
tulog na naman yung pag-usak.
<laughs>
Ang dami nila.
Fast forward nga guys, umaga na nga pala ngayon. Kakatapos nga lang pala namin maglakad-lakad ni Jepoy tsaka ni Snoopy. Uuwi na rin kasi kami mamayang tanghali, kaya yun sinusulit na rin namin yung tambay dito. Pag nagkakasama nga pala kami ni Jepoy, pinag-uusapan namin yung mga pangarap namin sa buhay. Nagkakilala nga pala kami ni Jepoy nung first year college kami. Parehas kasi kami criminology yung course namin. Tapos, kinikwento niya sa akin na may pinsan siya sa South Korea. Ako naman, interesado na din ako mag-Korea nun kasi nga malaki yung sahod. Tapos yun, pag nagkikita kami nung college kami, nagkikwentuhan kami about sa Korea. Kumbaga parang dati, sinasabi lang namin na gusto namin mag-Korea, gusto namin makapagtrabaho dito. Tapos ngayon, nandito na kami dalawa, 'di ba? Ang sarap lang mangarap na kung ngayon talaga yung gusto mo sa buhay, kung ayun yung nakikita mo na makakapagpaganda sa buhay mo, kung ayun yung makakatupad sa mga pangarap mo, ayun yung gawin mo. Kasi dati sinasabi lang namin na gusto namin sa Korea, gusto namin makapagtrabaho dito. Ngayon, nandito na kami nagtatrabaho, unti-unting tinutupad yung mga dating pangarap lang namin. Malaki nga pala yung utang na loob ko dito kay Jepoy. Siya rin kasi nagtulak sa akin na mag-Korea. Kaya yun, ang laking pasasalamat ko na naging kaibigan ko yung tao na to. Wala akong masabi dito. Nandito na nga pala kami sa Gwangju. Dito na din kasi kami maghiwa-hiwalay. At yun, ginawa pang laruan ni Jepoy si Snoopy. <laughs> So yun, nagulat ako kay Ate Maricel bumalik pa. Kasi mamaya pa yung bus niya. Yun, nagsha-shopping pa. Binigyan tayo ng donut. Si Jepoy wala. <laughs> Oh, grabe doon. Ano tayo? Pagpunta natin doon, kain na ng kain. Walang, walang pahinga kakaluto. Kasi to, take out pa. May take out pa ako dito sa loob ng ano eh. Maleta. O, diba? Thanksgiving. <laughs> Dahil binigay. Solid, solid. Thank you, Ate Maricel. Yun, yun na eh. Bye-bye.